Yan mga kapangit, oh. Busy si Ate Lulu at si Pangit. Yan.
Ayos kami, maraming kalat.
Magpapanday daw sila ng lababo nila. Yan.
Ano daw? Hi.
Yan.
Huwag mo na isama yung basura. Hi.
Yan si Ate Lulu.
Kami.
Magpapanday daw silang dalawa yan. Mamaya sisilaban niya yung mga kahoy. Ay, mga basura pala.
Pangit yung ano mo, oh, nilangaw na.
Hindi ko na yan kakainin. Yan si Ate Lolo, oh. O, Ate Lolo.
Uy, maraming kalat.
Yan. Marami daw kalat, sabi niya.
Dito.
Yan naman si Pangit. Magpapanday siya ng lababo. Yan. Ayan ang pinagawa niya dyan, oh. Yan. Di nila alam dalawa kung ano yung uunahin nilang gagawin. Mga kapangit. Si Pangit, di niya alam. Si Ate Lolo.
Ayos kami, marami kami naging project ngayong araw na to.
Marami daw siyang project ngayon. Ang project din ni Pangit ay lababo. Yan.
Gawa kasi kami ng panibagong ano, lutuan.
Tree house.
Panibagong bahay daw nila.
Gawa kami ng panibagong ano, lutuan. Di ba maganda?
Yun ang ginawa nilang bagong lutuan nila, oh.
Di ba maganda mga
Yan.
Sino po may gusto, P M lang. Mga pare.
Yan.
mga part? Sayang ang kahoy, maraming kahoy.
Yan. Yan yung ginawa nilang lutuan.
Bakit siya nasa gilid? Kamote. Sa gilid.
Ha?
Ayan naman yung ginagawa niya sa gilid daw. Tama lang yan. Yan.
Yan.
Oo. Yung wag lang sobrang taas, wag sobrang baba kasi alam mo naman yung height ko.
Yan nga eh.
Eh, sige, okay na yan. Baba-baba mo kunti. Yan.
Sipag at tiyaga.
Hi.
Hi.
Si Ate Lolo. Mga, mga kapangit, suportahan niyo po yung TikTok ni Ate Lolo.
Marami kaming kahoy dito. Mga pang ano lang namin nito.
Pa-follow naman po ng mga TikTok niya.
Panggatong namin ito, di ba ang dami? Oh, wala akong TikTok.
<laughs> TikTokers po yan, Nay. Ito naman, pandangera yan, oh.
Pandang haslo to, panday haslo.
<laughs> Pan pandayaslo daw. <laughs> All around.
Panday haslo to, panday haslo.
Yung dalawa, all around ho yan. All around.
Ano yung project ko?
Si Pangit, ano yan? Easy lang yan, yan yung aming
Mga pangit, pwede na mag-asawa, oh. Ang ganda ng gawa.
<laughs> Pwede na daw siya mag-asawa. <laughs>
Ang ganda ng natapos ko, di ba?
Ayan, sana all. Marunong magpanday.
na all siya nagawa.
Yung kanyang lutuan ho, pwede nang gawing kusina. Kulang na lang inidoro. <laughs>
Bahay na to.
All around, janitor, panday.
Saan ka pa? Oh. Ate Panget! Ate Panget, hindi maintindihan. Yan, kanina nangalakal sila, bininta ho nila.
Sa four hundred.
Nakabili, naka four hundred sa kalakal, binili ng ice cream. <laughs> Sana all. <laughs> Woo! Nagpangalakal kami kanina.
Kasama ka dun, oh.
Sila sa init, ako lang hindi. <laughs>
Takot po yan mangitim.
Pero nakakain ng ice cream.
Takot po yan mangitim.
Hindi naman siya ganun. Siyempre, nalooblad ako. Yung aking anak, agoy, kaliligo lang ni Bebe May.
Bisaya doon.
Ako, kaliligo lang yan ni Bebe Tisay. Ay.
Yan na.
Yan, saktuhan lang ho yan. Yan, okay na yan. Yung isa, janitress, ay janitor.
Yung isa dyan, tres.
Yung isa naman, ano,
Saan tayo ng kahoy?
ha?
Karpentera.
Ha? Karpintira yung isa. Yan, pagkatapos pa yan, mamaya maglalaba pa sila.
Hmm.
O, bit-bit niya yun. <laughs>
Mga bandera yan.
Yan mga kapangit. Yan si Pangit. Yung isa sa taas. So, mga busy ang lola ko ah.
Hmm.
<laughs>
Bisita yung lola niya.
No, busy yung dalawa oh. Yung isa sa taas, gatinuwad. <laughs> Lakas ah, ng power.
Yung power mo.
Ay, yung isa sa taas, nagatinuwad. Yung isa, nagapinanday.
Katatapos lang po magsibak ng kahoy, oh, kaya na.
<laughs> All around daw yan, nagpanday ng kanyang lutuan. Tapos, nagwalis. Ay, nagsibak ng kahoy. Ngayon,
Ah, si baka nagkapagkatapos magluto pa.
nagwalis. Mamaya maglalaba naman niya si Pangit. Hmm. Sana ulo. Saan ka pa?
Tinatanggalin to.
Hindi mo na gamitin yan. Yan na yan.
Sana all.
Eh. Hindi, hindi na.
Ano yun? Nini.
Secret. Secret.
Paano tayo nito puputi?
Paano daw siya ho puputi? Pag nakasahod ka sa TikTok mo, bili ka nung kay Beke Belo. Pampaputi. <laughs> No problema ka ay. O, yan o. O, ay, panday. Ah. Saan ka pa? Ah, saan ka pa kay Pangit ka na?
Ay, saan ka pa? May janitor na, may tagapanday pa.
Nabakti ang ulo ay.
Ano ba? Okay. Ha? <laughs> Hirap na ng buhay all around. <laughs>
Pag-asawa ng mayaman.
Mayaman daw.
Wanted boyfriend daw po. Naghanap ng
Friend, yung mayaman na.
naghanap daw ng boyfriend.
Wanted boyfriend.
Naghahanap lang ha, pero hindi naman boyfriend yan. <laughs>
Maghanap kayo ng sarili niyong boyfriend ha.
Yan o. Single pa ho yan si Ate Lolo. Sing single pa yan, but not available. Single pa siya, pero hindi na daw siya available. Yan naman yung isa. Yan din ho.
Ako single.
Single, single pa rin yan.
Single po ako.
Hinahanap niya ay ano, babae.
Naghanap ako ng ano.
Siya daw ay lalaki. <laughs> Sipag ko yun. Oh, nagja-janitor sa taas yun. Sabi, tapat niya, linis niya. Yung tapat ko, yung nilinis niya. Very good.
Ano, tamad po yung mga nakatira dito, tamad magwalis.
Yan ho, kasi ano po, ang ten days po niyan, six thousand.
Okay.
<laughs> Ano po yan, sa tupad. <laughs>
Ay, ang init na.
Oo, nagreklamo.
Hindi yan kapad. <laughs>
<laughs> Hindi yan sa tupad. <laughs>
Nagreklamo eh. Hindi yan sa tupad, nagrereklamo.
Hmm. Yan.
Ang ganda ng aking ano.
Ay, syempre, maganda rin ba yung gumawa?